Day.
Wala pang plano. Parang dapat lalaki ang nagplano.
Oo, pero gaano ka-importante na may effort sa part ng guys?
I think your relationship is always two-way street. It's not, hindi lang pwedeng lalaki. We are always pushing for equality.
Tila mainit na usap-usapan ngayon sa iba't ibang social media platform ang hindi na umano tuloy na kasal nina Dominic Roque at Bea Alonzo matapos maraming netizens ang nakapansin na tila ilang araw na umano hindi suot ni Bea Alonzo ang kanyang engagement ring at hindi na din sila madalas mag-post ng kanilang larawan together sa kani-kanilang social media accounts. Nito nga lamang mga nakaraang araw nang mag-trending at mainit na pinag-usapan ng publiko ang iilang larawan na ibinabahagi ng aktres na si Bea Alonzo sa kanyang Instagram account kung saan mapapansin na tila hindi na nito suot-suot ang engagement ring na ibinigay pa sa kanya ng kanyang fiancé na si Dominic Roque. Marami namang netizens ang nakapansin sa Instagram account ni Dominic Roque na tila nag-private ito ng mga komento sa kanyang mga larawan kung saan tanging pamilya at mga kaibigan niya lamang ang makakapagkomento dito. Makikita din na ang huli pa nitong post ng larawan nila together ni Bea Alonzo sa kanyang Instagram account ay matagal-tagal na din at halos hindi na nga natin sila nakikitang magkasama. Maraming netizens at mga tagahanga nga nila ang labis na nababahala kung matutuloy pa nga ba ang nalalapit na kasal nila dahil tila umano wala na ding updates sa mga details ng kanilang kasal at di umano may matinding pinagdadaanan ang kanilang relasyon ngayon. Mas lalo pa ngang uminit ang bali-balitang hindi na umano tuloy ang kasal nila nang ma-interview si Bea Alonzo sa Oppo Events nito lamang Biyernes ng February 2. Nang matanong kasi ng isang reporter si Bea Alonzo tungkol sa nalalapit nilang kasal ni Dominic Roque ay agad itong sumagot na wala pa at dapat daw umano lalaki ang nagpaplano at busy din umano siya sa sunod-sunod niyang mga projects. Samantala, narito naman ang iilang komento ng mga netizens tungkol sa mainit na usap-usapan ng hindi natuloy na kasalan at ang paghihiwalay nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Hindi naman kasi dapat talaga i-public ang plano, mostly naudlot and worst, naka-call off, magugulat na lang na it is happening na finally, don't judge the couple, wag rin kayo manguna sa plano nila. It's common for couples to take their time and prioritize other aspects of their lives before making wedding plans. It's important for them to feel ready and find the right time to embark on that journey together. Okay lang, di naman dapat magmadali kesa matali ka sa relasyon na pagsisihan din sa huli, dami mga artista ganyan, kaya bago magpakasal pag-isipan muna maigi, if di pa sure wag muna at i-enjoy ang sarili. Ano naman if nasa right age ka na or if di ka na magkakaanak kasi sa age madami na po ways ngayon, high-tech na, so just enjoy lang po at pag ready na edi push ang wedding.
Equality means pati yung effort equal. So, sa relasyon naman namin, wala namang Mas nag-effort at mas hindi nag-effort. So, yeah, we cannot talk about it.
Ay, si Justin na lang.
May ideal time ka ba of a Valentine celebration?
Wala pa, wala pa. Naku, inisip ko nga parang taping day namin yan eh.
Now, I'm trying to lose weight also. Na siyempre kailangan mag-ready, kailangan summer din. So, I've been drinking it since last week. I mean, ininom ko siya dati, pero ngayon mas seryoso ako to lose weight, di ba? And
So iba tayo, how was your preparation now? Malapit na yung wedding.
okay naman.
So ano na yung, how many percent na yung plan?
Enjoy. Ako, etong January talaga dapat ilatag lahat eh. Kailangan asikasuhin, di ba? With everyone from our families and friends and yung list ng mga bisita also. Ninong, ninang, di pa naman kompleto lahat.
Pero mostly meron na.
Yes, meron naman na.
And i-announce nyo naman soon sino yung mga kasali na.
Yes, oo.